Good morning! Lakad-lakad tayo guys. Ako lang mag-isa kasi yung kasama ko sa kabilang kwarto tulog pa. Hindi ko lang siya ginising. Lakad-lakad sa umagang kay ganda. Ayan guys, hindi pa mainit. Ganda ng umaga. Maglakad-lakad tayo. Halika na, lakad tayo guys. Lakad ako guys, starting dito at saka doon sa dulo. Tapos pabalik. Kami ng mga sasakyan dumaan guys. Sorry driver, hindi pa ako sasakay. Lakad-lakad muna ako. Ayan. Dito lang ako maglakad-lakad sa Farwaniya guys. Kalahating oras lang ako maglakad. Ayan guys, kay ganda ng umaga. Wala pa masyadong tao. Ayan, pa masyadong sasakyan. Ito ang Farwaniya. Doon ako sa dulo guys. Good morning, good morning. five twenty pa dito sa Kuwait guys. Ayan. Lakad-lakad lang ako hanggang dito dulo. Ayan guys.